Maayong gabi sa tanan! Mayor Baste Duterte, sa akong mga kauban nga kandidato dinhi sa entablado o uh, representante ni Pastor Apollo Quiboloy, Jun Escobar, atong maaptik nga nominee sa P P P Party List, Brian Lim. Mga kaigsuonan, mga maaptik nato nga lumulupyo dinhi sa Toril District, ilabi na sa atong mga lumulupyo nga maaptik diri sa Toril Poblasyon, mabuhay! Bisan wala inyong kapitan ni ama, nakatawa man mo. Usbon nako, bisag wala ang kapitan sa Toril Poblasyon, niya ang mabagang hutong sa katawhan sa Toril Poblasyon. Atong kauban ang tulo ka kagawad, ang isa sayang kay medyo nasakit, naka-recover pa. Kagawad Dante Lantayuna, Kagawad Ching, o Kagawad Moni Pastor. Ato pong kauban, twenty-three ka kapitan sa Toril District, adiya dinhi karon. Mabuhay ang mga kapitan sa Toril District! Salamat kayo sa inyong pagtambong. twenty-three out of twenty-five. Yan, nag-solidarity walk pa gyud ang, ang atong mga kabaranggayan. Mga kahigalaan, sayod man kitang tanan sa sitwasyon karon. Kasagaran kanato naguol, kasagaran ng luod, kasagaran na ikaligot-got sa ilang gihimo kang Tatay Digong nga ilang gidala dito sa daig. Wala man unta kini kung makahinomdom mo sa twenty twenty-two, hapsay man ang dagan gani kitang tanan, nangampanya pa man ta ining administrasyon karon. Kung makahinumdom mo, nanganhi na si B B M o si Imee, ilang gihangyo si Sara Duterte nga mudagan lang unta to pagka-mayor, ilang gihangyo mudagan pagka vice president. Kay ngano daw maglisod daw sila og daog. Kung mudagan sila og sila lang kay maglisod sila sud dinhi. Maglisod sila sulod sa Visayas og Mindanao. Mao nang naghimo sila og unity team. Apan wa ra isa ka tuig, bisan ang sabot gipadagan si B B M sa twenty twenty-two, unya ila daw suportahan pagka-presidente si Sara sa twenty twenty-eight. Nausab Nausab kay di naman gusto muhawa. Gusto naman nga sila na lang ang mugunit sa rinda sa kagamhanan. Ilan ang ipadayon hangtod sa twenty twenty-eight hangtod sa twenty thirty-two. Wa pa mahuman ang twenty twenty-three, gisugdan naman og tira. Gipaimbestiga ang budget sa DepEd, gipaimbestiga ang budget sa O V P, giimbestiga ang confidential fund. Sobra gyud ay ilang gihimo. Naapay quadcom nga foul kaayo, way klaro ang ilang gihimo sa ilang rules. Mga kahigalaan, ila pag yung gi-impeach si V P Sara. Kay balo ba mo kung unsa ilang tumong og tuyo? Kay dili nila gusto makadagan si Sara Duterte pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Kay siguradong dumadaog si Sara sa twenty twenty-eight. Sayo kayo ilan ang gitira, ilang himuan og sala, ila pag yung impeach para dili na makadagan. Mao na'y tinuod nga rason, hadlok sila ka Sara Duterte na pag yung isa. Pagkakita nila pagkampanya nga si Tatay Digong bisan asa moadto, moadto sa Cebu, diri sa Davao kung mangampanya, bisan dito sa Hong Kong mudugok ang katawhan kay maminaw man sa iyaha. Ilang gidala, bisag dili klaro ang mga akusasyon, wala gani gipresentar diri sa local courts. Ilang gidala dito sa The Hague nga pinugsanay kayo. Gani ongoing ang kaso, daghang question dito sa Senado, gi-question po di sa Ombudsman, gi-question po di sa Supreme Court. Foul ang pagdala sa iyaha dito. Mga kaigalaan, ngano man nga ilang gihimo kini kang Digong Duterte? Kay nahadlok sila ka Digong Duterte nga mangampanya karong twenty twenty-five para sa iyang mga senador. Di lang gyud sila kakaya sa pagkampanya ni Digong o sa pagpangga sa mga katawhan kang Digong Duterte. Kay bisan asa mo ato si Digong, mudugok gyud ang katawhan kay maminaw sa iyang mga pamulong. Kay si Digong Duterte kasabot sa lingwahe sa masa. Mao na nga mga masa maminaw gyud kang Tatay Digong. Mao na ilang purpose. Ang sakit pa gyud, gawas kay ilang gitira si Sara para di makadagan, gitira pa gyud nila ang Davao kay gusto nila mapukan, mapildi ang liderato diri sa Duterte para mahinay na ang chances ni Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Nanguha sila og mga taga Davao nga mahimo nilang kutsaba. Nangita sila mga taga Davao nga ilang mapalit o magtraidor.
Uh, naapoy taga-Toril. Ningkuyog sa ilaha. Kay daghan daw sila kwarta, daghan sila ayuda, daghan sila akap, daghan sila A X, dawata lang ninyo kay kana kwarta sa katawhan, inyo ang kwarta. Na, perting pamalakpak kay nakadawat po diya eh. Komedya lang. <laughs> Pero dawata, dawata, because that is your money. Dawata, kana, di ba kadalihok ninyo, mupalit mo mantika, moadto mo grocery, moadto mo sinihan, magtubil mo krudo, magtubil mo gasolina, moadto mo tindahan, tanan ninyong lihok na amoy bayad nga V A T, value added tax. So kanang value added tax ninyo mao na ilang gipinans sa ilang ayuda, mga infrastruktura nga ilaha. Mao nang wa kay project kay makit-an karon kay puros ayuda. Pero sultihan ko kamo, nagsugod sila panghatag og ayuda niadtong September, October, November, December, January, February, naundang lang ten days before sa election. Pero kay balo ba mo og unsay nahitabo sa ekonomiya sa Pilipinas? twenty-seven porsyento ang nakatagamtam og kagutom dinhi sa atong nasod. Kay ngano man wala nakatabang ang ayuda. Di ba gitudluan ta sa atong mga maestra ug maestro? Gagmay pa ta, elementarya pa ta. Do not give a man fish. You teach him how to fish. Di ba? Gisulti na sa tuwa. Sa atong mga maestra ug maestro, ayaw hatagi og isda because you're only feeding him or them for one day. Tudloi og unsaon pagpangisda para imong tudluan siya unsaon mabuhi sa iyang tibuok kinabuhi. Ayaw hatagi og ayuda, tagai og trabaho ang katawhan sa Pilipinas. Kay ko ng twenty-six billion nga ayuda, pila ka billion ilang gibawas sa four Ps. Kung gidayon ang Metro Davao Authority, one billion lang, pero pila ka project ang mosulod, pila ka tao ang makatrabaho. Kung ilang gipadayon ang high priority bus system, mawala ang traffic, mapaspas ang ekonomiya, daghan na makatrabaho, daghan na ang mga hatod sa ilang produkto. Ana dapat ang pagpadagan sa gobyerno, dili anaro ng tao nga magsigig pangayo og kwarta kay mao nay gusto nila, kay sila maghari sa Pilipinas. Andam moboto kang Rody Duterte, ibalik pagkamayor sa siyudad sa Davao. Duterte!
Unya ayaw mo og tuo nga na-disqualify si Tatay Digong. Mao na ang ilang ginasulti. Ayaw mo og tuo kay hangtod karon eleksyon na sunod semana walay disqualification case. Walay disqualification case og walay final judgment sa iyaha. He is qualified nga mahimong mayor. Ikaduha, ayaw mo og tuo ang ilang media ron, ilang social media og ang ilang mga bayad. Pati diri Toril. Ingon nila nga bisag mo daog si Digong dili makalingkod kay dili ma-proclaim. Ayaw mo og tuo ni ana kay og walay disqualification case, unya mo daog kapag eleksyon, automatic iproklamar nga mayor si Rody Duterte sa siyudad sa Davao. Di aman tay mga barangay captain dire, barangay kagawad. Di ba bisag wala mo pag proclamation? Automatic proclamation pag tingdaog mo. So ayaw mo og tuo ana. Napagyo isa nga kung modaog daw si P R D, kani kani, latest nila gipagawas nila karong adlaw. Modaog daw sa P R D si Mayor Baste mahimong acting mayor, dili daw pwede siya maka-appoint og mga empleyado o mga pirma o mga papeles. No. Kanang tanan nga gisulti diha naana na sa balaod. Una, Omnibus Election Code. Ikaduha, Rule of Succession. Naana sa atong local government code. After thirty days, kung mag-acting mayor, pwede na mo pirma si Mayor Baste sa tanang papeles nga gikinahanglan nga pirma na nga legal dinha sa City Hall. Naa gyud ni sila style ba nga himuon og bugo ang katawhan? Nga di man ta bugo. Mga bright man tang mga taga Davao, kanirang Davao ang dili mapalit ang katawhan sa Davao, intellectual, bright, og dili gyud kita mahaylo sa ilang mga salapi. Rody Duterte for mayor, ibalik si Mayor Duterte. Duterte! Duterte! Ang atong ang atong umaabot nga Vice Mayor, ang atong batanong mayor sa siyudad sa Davao, iyang gihatagan og lugar ang iyang amahan para makadagan og mayor si Baste Duterte ningdagan pagka Vice Mayor. Atong hatagan sa atong makabungog nga suporta, overwhelming support dinhi sa Toril District, Baste Duterte pagka Vice Mayor sa siyudad sa Davao. Kita, ako, dugay-dugay ng bugod, nagpuyo diri sa Toril. Biyae na lang ng taga-Toril, nga ingon taga-Toril, kay dili kita mga traidor. Mukuyog kita sa duha ka Duterte, Rody Duterte ug Baste Duterte. Pasensya na sila. Duterte!
Matay, murag, murag klaro naman kay kadaugan. Pila na lang kaadlaw, eleksyon na. Grabe, og mausab pa gyud mo. Di na mo mausab, di ba? Mangampanya pa gyud mo, dili ba? Okay, salamat kayo. Unya, ang congressman, ayaw niyo kalimti. Kinsay congressman? Ay, salamat, wala kalimot. Ah, mo-mention lang ko gamay ha. Ang inyong congressman sa ikatulong distrito, perti gyud akong paningkamot, usahay di ko matulog. Kay balo nga itong mga kapitan na nga naningkamot, gyud ko og maayo nga daghang proyekto. Mao ra gyud na isulti nako kang Mayor Duterte kanito pagdaog nako congressman sa two thousand seven. Mayor, wa ko'y lain ikabalo sa imo sa pagsalig nimo kanako, maningkamot ko og maayo para sa third district. Inyong nakita tanan barangay dire Toril District. Karsada, tulay, patubig, barangay hall, covered court, halos tanan eskwela, naa pa gyud mga maestra. Makita ninyo kana. Unya, unya kaning nanang ko ito bagong nga isyu dire sa Toril District. Nga wala daw ko'y nahimo nga project dire sa Toril Poblacion, Pastilan. Kanang covered court nga dako kayo ako ana nya naa gyud resibo, daghan kay big picture gasipsip pa na sa kuha pag ribbon cutting. Pag ribbon cutting ana kami ni Mayor Sara ang nag-ribbon cutting, nya nagsipsip ng duha mag-asawa. Grabe ka sipsip. Kanang district hall ako anang project, kanang barangay hall duha ka buok ako anang project. Fire station ako ng project, police station ako ng project, kalsada ako ang project. Oo, unya, unya iyang gisulti sa iyang diskurso, ang project do rin project ng Nograles, pastilan himuon man tagbugo. Si Nograles, congressman sa first district, dili sa third. Pagkabugo na lang. Unsa, natubag na nako. Salamat kay ningtuo mo nako. Di, makita man gyud ninyo ang akong agi. Okay. Sa uh, membro na sa Iglesia ni Cristo. So dakog dako tag uh, makuha, dakog tabang kung si Marcoleta mahimong congressman. Ikatulo si Jimmy Bondoc, usa ka singer. Usa ka singer nga usa ka abogado, bright kayo. Siya nang madungog ninyo ng P D P Laban Street, P D P Laban, siya na, yan ang tingog. Siya naghimo na, siya nag-compose, no? Unya napatay upat, napatay upat nga P D P Laban, P D P Laban upat ka buok, si J B Hinlo, Raul Lambino, si Doctor Richard Mata ug si Philip Salvador. So mga kaigsunan, maura to. Last but not least, karong election day, May twelve, mamuto kitang tanan.
Kay ngano man, actually, naay isa ka hawd kaayo nga hawd kaayo sa election law ba nya, at the same time naga kuan ni siya, nagatambag-tambag ni sa mga tikas-tikas. Ingko, attorney, unsaon man namo sa Davao nga di mi matikasan? Iyang iyang sulti, vote surge ang kinahanglan ninyo sa Davao. Mamoto kitang tanan. Ang explanation ini, kung gamay ra ta mamoto, kung thirty forty porsyento lang mamoto, basig mabatikas ta. Ang sesenta porsyento pwedeng tikason. Pero kung mamoto kitang tanan, ninety porsyento butikas, bisag ten percent ang tikason, dili makaapas. So kung pwede, mamoto kitang tanan, unya ang iyo atong mga silingan. Iauhag tanan silingan, auhag tong mga namauli, mga parente, pauli mo. Katong tuan nagtrabaho sa layo, katong ingon maglungag pa, isa ko paglungag, boto sa mudan. Katong magbantay ba og bata, o unya na mo, uh, puli-puli lang bantay bata. Basta kinahanglan makaboto kitang tanan para dili ta matikas o kinahanglan mapaabot nato ang atong tingog. Dili lang sa Davao, di lang sa Pilipinas, mapaabot nato sito sa dahig. Makita sa mga huwes nga ang mga katawhan sa Davao, bisag ipayla na siya kaso, bisag wala si Digong Duterte, si Tatay Digong dire, modaog gihapon siya. Kay naay naay panultihan, panultihon, labi na ning mga puti, butuo sila ni Voice Populi, Voice Dei. Ang tingog sa katawhan mo'y tingog sa Dios makagagahom. So, atong iboto o atong iampo. Last pa gyud, isa pa ang karong eleksyon sa Mayo dose. Dili lang kita moboto og congressman, di lang kita boboto og mayor, vice mayor, konsehal, mga senador. Investment kini nato, kinahanglan magsolid vote ang taga Davao kay gusto nato kung lig-on ang liderato sa mga Duterte diri sa Davao, manukad na pod kita para sa twenty twenty-eight kay atong padaganon pagka-presidente si, ba, si Vice President Sara Duterte, atong padaganon sa twenty twenty-eight. Himuon atong President Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Daghang salamat ug maayong gabi sa tanan.
Ika numero singko sa balota. Pag